Nadismaya ko sa iyaha. Human siya makautot dala mumho. Samtang ga 69 position mi sa bugno. Maayong gabi kanimo, DJ Sam, ingon man sa imong mga viewers ni imong programa online. Tawagan na lang ko sa pangalang Bugoy. 24 anyos na ko ug bag-o kong nakatrabaho karon kay bag-o pa man pud ko ka-graduate sa akong kurso sa college. Aminado ko nga may pagkadukirok jud ko, DJ Sam. Ug mao gani nang naningkamot ko nga makatrabaho dayon human ako mi graduate. Kay lagi, panggastos na pud nako sa mga babae. Date date, sama gud sa uban na, DJ Sam. Kay palag naman kaayo si mama, kay magsige na lang lagi daw kog dala og babae sa bahay namo. Klase-klaseng mga babae. Duna ko'y ulahing nauyab, DJ Sam, si Trina. Valedictorian ni siya ni adtong high school pa mi. Actually, siya ang nag-recommend sa ako dinhi sa akong gitrabahuan, DJ Sam. Nauna lang siya trabaho gamay sa ako dinhi. Di lang bright si Trina, DJ Sam, kundi gwapa sab. High school pa lang gani may crush na gid kay nako siya. Kay lagi, naa na sa iya tanan. Pero ilap siya sa mga lalaki ni adto nga time, DJ Sam. Kay siguro, focus pa kaayo siya sa iyang pag-eskwela. DJ Sam, gipanguyaban nako siya kay single naman daw siya human sila magbulag sa iyahang uyab. First monthsary namong duha, nag-date jud mi. Gihagaday nako siya manulod mi og in, DJ Sam. Nisugot pud siya. Nagbugno dayon ming duha og taman oy. Lights off ang among tirada. Pero tunga-tunga sa among bugno sa kama, DJ Sam, Nag 69 na posisyon ming duha. Pero luyo sa kamingaw, dunay kalit nga nitayhop nga hangin sa akong naong, DJ Sam. Dala ang haskag yung pagkabahua.
What?
Isa pa, DJ Sam ha, murag naay ni sabyag nga mumho sa akong naong. Sa kakurat nako, DJ Sam, natulak jud nako ang iyang lubot. Nagsorry siya, pero murag lain man jud. Batikwas kog kalit, DJ Sam, og gipasigan akong suga. Og diretso dayon ko sa CR, DJ Sam, tapos nang hilamos kog taman. Mga napulo siguro to ka beses nga akong gisabunan ang akong naong, DJ Sam, og balik-balik. Perting laayag yo, DJ Sam. Kay lechon baka para ba to among gi-order ni ato nangaon mi. Mura siyag nauwaw, DJ Sam, ug nagtabon pa gyud siyag habol dito sa kama. Nawa gyud intawon pinaabtik og pinahawod ang akong uwag ni adto nga panahona, DJ Sam. Ako na lang siyang giingnan nga basi gusto ka malibang. Nibangon sab siya, DJ Sam, og niadto sa CR. Mga 30 minutos or lagpas pa ba bago siya nigawa sa CR, DJ Sam. Sayod kong nauwaw siya pag-ayo. Maong gipagaan na lang nako ang sitwasyon og nag-joke-joke ko sa iyaha. Ako gyud siyang giistorya, DJ Sam, kay dili pud pwede nga manggawas mi sa lodging house nga wa gyud nahitabo namo. Pildi kaayo kog taman.
Bago pa man mi nang gawas, nakatira pa kog kausa niya, DJ Sam. Arang-arang na lang. Pero diretso ra, wa na'y daghang birig-birig pa. Kay tingalig malibangan ako niya. DJ Sam, human baya ato no, murag wa na gyud pod ko'y gana sa iyaha. Awkward gani kaayo no sa opisina. Pero inig uli namo, ratratan ko niyag chat. DJ Sam, unsaon ko man ni siya pagprangka nga masabtan niya ang tanan? Kaisa man gud, naghilak-hilak siya sa opisina, DJ Sam, nag-emote-emote. Maulaw sab ko nga basin bisan unsa na lang iyang ipanabi sa mga kaubanan namo. Maunang tabangi daw ko ninyo bi, mga followers ni DJ Sam, unsa may ika-advise ninyo aning akong sitwasyon karon? Palihog lang intawon ko. Imong follower, DJ Sam, Bugoy.